Hello! Isang mapayapa at mapagpalang umaga mga lods, mga idol. Yan, andito po na naman si para sa isang video na naman natin. At today video, magchicheck up tayo ng ating makina bago tayo magsimula ng ating trabaho. Ayan, unahin nga natin mga lods ang ating baterya. Yes, opo naman. Kailangan lagi natin at regular na chinicheck up ang ating po namang baterya. Lagi nating titingnan kung nasa tamang kondisyon at nang sa ganun po naman ay magtagal ang buhay. Ayan, alam nyo eh, baterya isa yan sa mga pangunahin. Pangunahin po ng mga nagpapagana ng ating mga sasakyan. Ayan, at isunod naman nating silipin ang ating makina mga lods, mga idol. Kailangan po every time na magpapaandar tayo ng makina, sisiguraduhin natin na may mantika, ah may mantika, na may langis ang ating unit upang maiwasan po naman ang pagkasira at magtagal ang ating pagsasama, ah, ang pagsasama nyo ng inyo palang makina mga lods, mga idol. <laughs> Ayan, sinisilip na natin kung kumpleto pa ang ating langis. Ah, siyempre mga lods, kailangan laging nasa level ang langis. At kung ang langis ninyo ay medyo malapot na, ba eh, baka panahon na para kayo ay mag-change oil. Ayan. At sa, kada, at sa pantong ito mga lods, ayan, ayos pa naman ang ating langis yan. Kunting silip sa ating fan belt. Kung kumpleto ba, kung walang tama, ayan. At ang atin po namang radiator, siyempre kailangan na rin nating silipin. Opo naman, hindi natin pwedeng kaligtaan yan dahil isa po yan sa mga nagbibigay naman ng buhay para sa panghapong pagtatrabaho ng ating makina. So kailangan may coolant, walang tagas ang ating radiator. Ayan, kompleto lahat ang ating makina mga lods, mga idol. Kompleto na ang ating unang pag-check up. Mm-hmm. At siyempre, dahil tapos na tayo rito sa taas, baba na tayo. Punta na tayo mga lods, mga idol sa ating po namang operating cab. Ayan, para naman makaupo na tayo. Nangangawit na yung hita ko. Alam nyo naman, galing pa tayo sa taas, bumaba tayo, galing sa itaas, papunta dito sa ilalim. Ewan ko ba, ba't nandito tayo sa ilalim? Ayan. Eto na nga mga lods, mga idol, ang ating operating cab. Mm-hmm. Uupo na tayo sa ating trono. Ayan, at atin namang titingnan ang ating monitor para makita natin kung nasa ayos na ba ang lahat. Okay. Ayan, kunting pindot, kunting punas-punas. Siyempre, para na naman medyo kumikintab-kintab ang ating monitor mga lods, mga idol. Ito nga palang makinang dala-dala natin mga lods, mga idol ay Komatsu P C two hundred. Opo, ayan. At okay naman ang ating monitor mga lods, mga idol. Mm-hmm. Pwede na tayo mag-umpisa ng ating pagkatrabaho. Ayan, magandang araw mga lods, mga idol ha. Ingat tayo lagi.